Kailangan may lakas siya sa paghahalo na hanggang sa mapakunat niya yan. O yan, katulad yan, o. Pinagsasama-sama niya yung maliliit na piraso kanina ng mga palitaw. Ayan, magsasama-sama na siyang ganyan. Ayan, o. Diba? Mahirap siyang gawin. Ang si-share ko naman sa inyo yung traditional na kalamay. Bababad niya ang malagkit sa tubig o hugasang mabuti. Pagkahugas ng 3 beses, dadalhin sa gilingan. May gilingan talaga ng malagkit o ng bigas. At gagawin siyang tinatawag na galapong. Ilalagay sa sakatsa o yung supot ng harina, doon siya patitiktikin. At pag natiktik na siya, kukunat na siyang parang ganyan at gagawin na siyang galapong. O yan, mamasahin na siya at bibilog-bilogin siyang ganyan. Tapos magpapakulo na siya ng tubig na may asukal o yung tinatawag na mag-aarnibal. Pag kumukulo na yung tubig na may asukal o parang syrup o pinakasirop na nga siya, ilalagay na isa-isa yung mga palitaw, itatalbog na dyan. Para siyang palitaw o yung mga bilog-bilog na yan na galapong na minasa, ilalagay na dyan sa kumukulong tubig na may asukal na tinatawag na arnibal. Ilalagay lahat dyan. Hintayin siyang maluto. At pag maluluto na siya, ayan, kulo lang, kulo lang siya ng kulo, pinakukuluan siya hanggang sa maluto. Maluto yung tinatawag na palitaw o galapong. O, ayan, kulo na siya, naluluto na yan, malapit na siyang maluto. Ayan. Hinihintay na lang siyang tumalbog o yung lumutang. O, ayan, babasag-basagin na siya. Ayan, binabasag-basag na siya ng sandok at saka yung parang sagwan o yung paddle, yung panghalo mismo ng kalamay na tinatawag na panghalo. Ayan, dudurog-durugin siya hanggang sa magliit-liit na piraso. Yung tinatawag na palitaw. Ayan, palitaw ang tawag dyan pagkaluto na. Ayan, o. Pinagliliit-liit siya. Ayan, o. Tingnan nyo, ganyan, o. Ganyan siya pinagliliit-liit. Ngayon, hahaluin na ngayon yan. Diyan na magpupuwersa yung maghahalo. Kailangan may lakas siya sa paghahalo. Na hanggang sa mapakunat niya yan. O, yan, katulad yan, o. Pinagsasama-sama niya yung maliliit na piraso kanina ng mga palitaw. Ayan, magsasama-sama na siyang ganyan. Ayan, o. Diba? Mahirap siyang gawin dahil kailangan may lakas sa paghalo at napakakunat niyan. At may tagahawak ng dalawang tangkay ng talyase na tinatawag. O ayan, minumukaan na siya. Yung sinasabing minumukaan, pinakikinis na yung kalamay. Ayan o. Tingnan natin o, pinakikinis na yung kalamay. Yun yung tinatawag na muka, minumukaan siya. Na para kuminis yung kalamay at magsama-sama yung lahat ng galapong o yung ano, yung palitaw. Na galapong na niluto.
Ayan, yan, oh, halo ng halo, halo na walang humpay na halo, walang tigil na halo. Dahil kasi hindi siya pwedeng lumamig hanggat mainit, kailangan mapagsama-sama na siya. Pag natapos na, ayan, ilalatag na sa pinaka tray na malaki o yung parang baking pan. Tray ang tawag dyan, yung latagan ng kalamay na tinatawag nila. Ayan, pakikinisin din siya sa ibabaw na ganyan, lagyan ng syrup, kikinisin ng sandok para maging makinis na mukha niyan. Ayan. O. Ngayon, magagayak naman ng latik. Ayan yung gata ng nyog na gagawin latik. Pakukuluan yan hanggang sa lumabas yung langis ng nyog. May langis na lalabas dyan at tapos yung pinakalatik magiging brown. Katulad nito, ayan, brown na. Ready to use na yan. Ilalagay yan sa pinaka-toppings ng kalamay. Yung kalamay na yon, ihiwain ng cubes na maliliit, na bite size pwede o dalawang piraso ng isang hiwa. Ilalagay yung latik. Ngayon, magpiprepare na ng syrup. Yung pinaka-syrup, pampalasa doon sa kalamay na para wag magdikit-dikit at isa may flavor siyang lime. Kaya masarap ang ating kalamay na tradisyon.
At hiwa-hiwain na natin ng ganito para pag-serve ay may latik na siya at ready na.